Puspusan ang kampanya ng Bureau of Internal Revenue o B I R laban sa mga kumpanyang hindi nagbabayad ng tamang buwis sa gobyerno. Sa katunayan, dalawang malaking korporasyon na ang sinampahan ng kaso dahil sa paggamit at pagbebenta ng mga peking resibo. May report si Luisa Erispe.
Patong-patong na mga kaso ng tax evasion, paglabag sa batas ng tax returns at pagsusumite ng maling financial statements ang isinampa ng B I R sa Quezon City Regional Trial Court laban sa mga korporasyong Decarich Supertrade Incorporated at Reddington Corporation. Ayon sa B I R, napatunayan kasi ng Justice Department na gumagamit ang mga ito at nagbebenta ng mga peke o ghost receipts.
Napatunayan natin, nagkaroon ng probable cause na talagang uh, peke ang mga uh, resibo na ginagamit nitong mga korporasyon na to. So ito ang uh, una-una namin din na unang batch na final namin sa D O J uh, nung last year. At uh, napatunayan natin na peke nga ang resibo na ginagamit nitong uh, itong mga korporasyon na to.
Ayon pa sa B I R, taong twenty twenty-two pa nang subaybayan nila ang galaw ng mga kumpanya sa ilalim ng Run After Fake Transactions Program. Dito na nakita ng B I R ang mga malalaking korporasyong gumagamit ng mga peke o ghost receipts. Nasa dalawampu't tatlong reklamo na ang naihain ng B I R sa D O J kaugnay ng kasong tax evasion. Sa taya ng B I R, bilyon-bilyong piso ang nawawala sa gobyerno dahil dito.
Yung seller at saka yung buyers ay hindi nagbabayad ng tamang buwis. Kaya naman na uh, bilyon-bilyon na ang nawawala dito. Mahigit pa sa eighteen billion ang uh, nawawala dito. Uh, mahigit yan fifty or baka umabot pa ng daang bilyon ang nawawala dito.
Patuloy naman ang babala ng B I R sa mga korporasyon na huwag nang subukan pumuslit ng mga peke o ghost receipts dahil tuloy-tuloy ang pagtugis nila sa mga gumagawa nito. Lalo't dahilan din ito para hindi maabot ng B I R ang target na tax revenue noong twenty twenty-three.
Sa mga nagbebenta at bumibili ng peking resibo ay uh, well, mapag-isip-isip na kayo dahil kasi nakikita natin na maganda-ganda naman ang nagiging koordinasyon natin sa D O J at uh, kaakibat natin sila ulit sa pagsasampa ng, ng kaso. Talagang tax evasion ito dahil kasi imagine nagpiprinta sila ng, uh, nag-imprinta sila ng mga peking resibo at uh, maraming uh, korporasyon na bumibili at uh, hindi nagbabayad ng uh, tamang buwis. So ang ginagawa natin ay hinahabol natin itong mga leakages na to at uh, sinasampahan natin ng kaso.
Bukod naman sa mga gumagamit ng peking resibo, iniimbestigahan din ang pagbebenta ng e-cigarettes o vape products sa bansa na hindi naman nagbabayad ng tamang buwis. Ilang malalaking brand ng vape product ang sinusurveillance na ng B I R ngayon.
Nakikita rin natin na, loophole, na leakage ay uh, dyan sa vape uh, products. So talagang paiigtingin din natin ang uh, pagtugis dyan.
Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.